Christe, Avenus, Christe, ex nos Pater Celeste, eius miserere nobis. Per Redemptor mundi eius, experimus ante eius Sancta nos Dei, eius miserere nobis. Sancta Maria, Sancta Dei, Ecclesia, Ave ora pro nobis. Mater Ecclesiae, Mater Divina Gratia, Mater Purissima, ora pro nobis. Mater Castissima, Mater Inviolata, Mater Perpeta, ora pro nobis. Mater Immaculata, Mater Purisima, Terra ora pro nobis. Mater Mater Sagrado Ores Mater Salvatore ora pro nobis. Virgo Prudentissima, Virgo Veneranda, Dominica ora pro nobis. Virgo Opponens, Virgo Venerans, Virgo Veneris, ora pro nobis. Specoro iam stelle, sede sangre, Salus ora pro nobis. Vas spirituale, vas honora, Vas encende devotiones, ora pro nobis. Rosa aestica, Flores labicato, Misericordia, ora pro nobis. Domina os aurea, Peresa, Arcana, Stella Matutina Salus Inferno Oro Io peccato ora pro nobis Consolatrix affectorum Auxilium Christiano Oro Regina Angelo ora pro nobis. Regina Patriarcharum, Regina Prophetarum, Regina Apostolorum, ora pro nobis. Regina Martyrum, Regina Confessor, Oro Regina Virgo Ora pro nobis. Regina Sanctorum Omnium, Regina Concepta, Regina Santissima Rosario, ora pro nobis. Agnus Dei, que tolles peccata mundi, les peccata mundi, ora pro nobis. Agnus Que tolles peccata mundi,
Hace lamos.
que tolles peccata mundi, ex aude nos Domine. Agnus, Agnus Dei, que tolles peccata mundi,
Peto les onde keto les peccata mo onde miserere nobis.
que tolles peccata
Gosos. Orasyon.
Orasyon. Ginoo ko Hesukristo, nga tungod ay imo pagka-Diyos, nakaupay ha amon ngan pagigmutang, mga kahoy nga krus, kay ginsantos mo nga basi dida, ay iya ay imo binilon nga dugo, hugasan ng hugaw nga akon mga sala, asangit ako sa bugas nga kasing-kasing ko, sa akon nga kasalanan nga nabungat buhat hinin akon kinabuhi. Nagsasaad ako nga makadamo sa pagbalhin sa akon kinabuhi, o paglalaom ako nga kaluy at kaluoy mo nga waray katapusan, nga papasayloon mo ako sa akon mga sala. Amen. Ika nga pag-alaran krus o sa ang kordero, ang imo pagsangpit, kalag-on, buot nga umampit, kausa nga kinabuhi nga hingpit, bunyaw, bunyaw nga iya mga kasakit. Nagtatahod ako ay imong krus nga santos uyamot, upod dan siya nga koro, ang mga langitnon nga espiritu. Kung nagpapasalamat ako ang Ginoo, upod ay ira tubtuba, akon hit ako nahihimo ang akong pasangyaw, ay imo ginhimo nga trono, ay iya kamahalan. Kaupayan ang kalibutan, kamatuoran iya nga milagro, nga iginpahayag ug amo nga nakalukat, hadton una sala nga basi kang pagdaigon sa gihapon. Amen.
Tayo magdadasal ng limang Ama Namin, limang Aba Ginoong Maria, limang Luwalhati, pinapatungkol sa nobena ng Mahal na Santa Cruz. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, Sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara na sa una-una, ngayon at pakailanman, magpasawalang hanggan siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara na sa una-una, ngayon at pakailanman, magpasawalang hanggan siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara na sa una-una, ngayon at pakailanman, magpasawalang hanggan siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara na sa una-una, ngayon at pakailanman, magpasawalang hanggan siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara na sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan siya nawa.
Antifona. O krus nga santos ug yamot nga labaw ka nasiga ang mga bituon sa langit, labas mga santos nga santos nga tanan, bantugan sa kalibutan, higugmaonan ng mga tawo kay ikaw lang makahimo, makakahimo pagtirok dida ha imo nga tanan nga mga pagkalutha kalibutan, o matamis nga kahoy, o mga matamis nga ragsa, o mga matamis nga mga kasakit, nga ang pag-antos dida ha imo ang aton Ginoong Hesukristo, nahimo nga kaupayan ang amon mga kalag, padangata ang himaya ang tanan nga mga Kristiyanos, nga niyan nga adlaw nga nag-uuli pagdayeg ha imo. Nagsisimba, nagsasaurog kami, Ginoo ko Hesukristo, kay tungod ha imo sa Santa Cruz gintubos mo ang kalibutan. Orasyon sa adlaw nga tanan. O krus nga santos ug yamot nga naglabaw kang naglayod sa imong gitahom ang tanan nga mga nakalikaw sa Santa Iglesia, ginhatian sa Dios nga Amay, setro sa Dios nga Anak, siyelo sa Dios nga Espiritu Santo, dungog ug himaya sa maong ginpakanimo, tuohan nga sa matuod sa mga katingalahon nga Diyosanon, kinalauman sa mga Kristiyanos, kinabuhi sa mga minatay, tungod sa mga maluya, magaapak sa mga buta, kalipay sa mga makaluluoy, pugon sa mga riko, amahon sa mga ilo, mananabong sa mga balo, pahuhuyan sa mga nasubo, kapana sa among pagkakabos, magabantog sa mga propeta, magaumaling sa mga apostoles, himaya sa mga martires, pagpugong nga santos ug himaya sa mga matadong, kalig-on sa Santa Iglesia, makakalig-on sa mga maluya, tambal sa mga masakit, kalan-on sa mga ginugutom, burabod nga iridnon sa mga tinuhaw, salimbong sa mga tubo, mananaog sa mga yana, kamatayon sa sala, gamot o ginikanan sa mga tanan nga kaupayan, olibo nga malambo, sedro nga panlingkurili sa Dios, palma nga pinatukod sa mga tanan sa Santa Iglesia, sipres nga halangdon, lingkuranon nga halangdon, lingkuranon nga santo sa makagagahom nga hari, kahoy sa kinabuhi, tuburan sa kabulhanan, nagtatahod ako sa imo, nagsasaurog ako ha imo, nagdadayeg ako ha imo, ug nagpapasalamat ako sa Dios sa iyang dakong kaluoy ug ubos dida ha iya. Katingalahan nga buton amon ibutang ang amon nga kinahanglan, niyan upoda mga kinahanglan ang Santa Iglesia, basi tungod ha imo gahom, Lipayon kami sa Ginoo, kung ugaling makabulig man ha pag-alagad namon, ha iya maaangkay ha amon mga kalag, makadungog sa bertud ug makapalutaw ha imo pagkagamhanan nga maong labi umintinguha ug labot pa hinin maupay ug buot nga kamatayon, ug hadto nga ura nakadawaton unta ako tungod ha imo ginraysang dida sa imo nga pagtubos ha akon nga amo Hesukristo nga akon Ginoo, nga upod ha Amay ug Espiritu Santo, buhi ug nagahadi ha waray katapusan sa gihapon. Amen. Ikalima ka adlaw, andam mapasaylo krus ug nga krus amon kalipayan. Dida han krus nga ginlaktan ug han pagdara han krus nga limpit. Tungod hin krus masaka ha langit. Nagahalad ako ha imo krus nga Santos Tiyamon, upod han mga santos ug ebanghelistas, ug nagpapasalamat ako han Ginoo, upod han ngatanan nga nagpasalamat, nasalig ako ha imo tungod kay nagtakos nga pagpasangyaw ha imo, kay ginhimo niya nga tikang ha imo gahom, makadangat ha kamayaan, dadangkon nga mga kalag, tungod kay ikaw man an Yahweh nga magturutdo nga mga ngatanan, gin-abrihan an paraiso, basi makapulos sa imo himaya, pagkanta nga mga dayeg sa Dios nga waray katapusan. Amen.